Mga kamotmot, and welcome back sa ating channel, ang CMA Agri TV. Kamotmot ngayon, for a long time hindi tayo nakakapag-vlog kasi tayo ay masyadong busy. Ngayon, ang content natin ngayon ay kung magkano na ba ang presyuhan ng ating mga biik sa market. Ano? So, kasi ngayong hapon, kamotmot ay may kukuha ng ating mga biik. Meron tayong buyers, yung ating 16 na biik dito ay kukuhain na ngayong hapon. Tara, puntahan natin dun. Tingnan natin yung ating mga biik.
Di baka pagkukuhain ng kahit mura yung ano, ibibigay na. Yung may itlog. Pagkukuhain mo ng mga kahit 2.5. Sama na. Lalaki. Ganda. Ha? Sino? Ha? Eh, pahirapan nang maghanap. <laughs> Tinanong ka kung magkano. Ano sabi mo? Nakataas yun. Ay, naku, ang laki ng isang itlog. Mailagay na dito yung ano. Mailagay rin isang babae. <clears throat> Kahit yung babae ay doon sa may pakainan. At aring bulugan ay dini. Pero mas maganda dyan ang bulugan eh. Yan naman yung ating mga inahin. Maya-maya pa tayo magpapakain. Kasi nga, iintayin pa natin yung ating buyer. Okay, at mga buntis na din yan, or may mga sumpit na yan. Hintayin lang natin kung tinalban ba. Ano, kung tumalab ba ang kanilang sumpit. Ginamit na nga pala natin kamotmot yung ating barako na itim.
Kamotmot, kagaya ng sinabi ko, mura ang bentahan ng biik ngayon kasi nga yung live weight natin ay mura din. Ang live weight kasi natin nasa 150 to 160. Pero yung mga baboy natin, yung mga biik natin, ibinebenta lang natin ng 4,000. Ano? So dati ang benta natin doon is 5,000. Pero no choice, kailangan natin ng kapital. Ano? So kaya ibibenta na natin sila kahit medyo mababa yung presyo. Pero kamotmot dun sa iba, sa ibang mga nagbibenta ng mga biik, okay, sa ibang nagbibenta ng biik ay mura lang ang kanilang benta, mga around 2,500 or 3,000. Depende dun sa lugar kung nasaan kayo mga kamotmot. Ano? Depende sa lugar kung nasaan kayo, yung presyo ng inyong mga biik. Pero dito sa amin, yung biik ko kaya 4,000 at hindi natin maibaba ang presyo kasi naman kamutmot ay kompleto siya sa vaccine. Meron siyang 2 shots ng iron, meron din siyang 2 shots ng vitamins, meron din siyang mycoplasma at meron din siyang hog cholera. So kaya hindi na lugi ang bibili natin. Plus, nakakondisyon na yung ating mga biik. So siya nga pala mga kamutmot, yung ating biik ay nakaka-apat na, paapat na sako na ng pre-starter ang kanyang kinakain. So kaya, kumbaga kondisyon na kondisyon na siya at hindi na siya magtatae kapag binili siya ng ating buyer. Napakahalaga kamutmot na yung ating mga biik pag ini-out natin is kondisyon kasi baka mamaya magtae siya kapag ka siya ay binili ng buyer natin o dinala dun sa kanilang lugar kasi magkakaroon ng adjustment. So ito kapag ka kondisyon na siya, kung magkaroon man siya ng pagtatae, konting-konti lang kasi maaaring mag-adjust siya dun sa lugar, maaaring malamig sa temperature, so ganun. Pero kapag ka ganitong around 40 to 50 days na, yung biik na condition natin, so less na lang yung kanyang maaaring pagtatae kung magtatae man, o baka man hindi naman siya magtae. Okay, so yun kamutmot yung bentahan natin ng biik dito. Medyo mababa kasi mababa ang live weight, pero mas mababa pa yun sa ibang mga nagtitinda ng biik. Okay, so hihintayin lang natin kamutmot yung ating mga buyer o yung ating buyer.
Yan, <laughs> dito na lang yan. Oo.
16. 16. 10, tapos ay
Ako nga, 10 sa anim.
6.
16 ba yan?
<laughs>
Sama ba? Kala ko.
Time kakap muna. Ay na. Yeah, salamat. Ipapasok natin yung ano, ibubukas na.